Ayan, may mga balato. Oh, may tanlad kung gusto niyo ng tanlad. O, di ba?
Balatong. Ilan balatong?
Oh, balatong.
500. At binalik nila yan.
Ano ito? Ano ito? Ay, dahon sa ano? Sa saging. Ito mo,
Saging. Ano pa na? Tapos na.
Ha? Tayo na?
Magtinula man kog manok bukas.
Mas walang hiya talaga to. Lahat na lang
Dito tayo, maghanap ako ng
Oh, may udlot sa kamuti. Asa man na siya? Ah. Magtinula ka o maggata?
Hindi, magtinula ako bukas.
Ang sarap sa sinigang. Sinigang san?
Akala mo naman pupunta kayo bukas. <laughs> Paluto ang paluto, tapos hindi kayo pupunta.
Eh, buti kung magsabi ka, punta ka dito, kakain kami dito. O, di pupunta kami.
Kayo sa bahay.
Oh, kung hindi ka naman magsabi, alam, pupunta kami.
Magkano to?
Ha? Ay, iwan.
400.
Uy, uy, ang ganda ng mga alugbati. Presko pa kaayo, Sam. Ayan, oh. Oh, alugbati, oh. Wow, kaayo ilang alugbati. Ano to, Sam?
Kangkong na.
Hindi ah. Ito, oh.
Kamuti yan, oh.
Hindi nga.
Kamuti yan, kamuti, kamuti, kamuti.
Kamuti ba yan? Ah, ayan, oh.
Parehas na naman.
Iba, iba.
<laughs> Uy, ito masarap, oh. Kulitis.
Oh, for what this one?
Kulitis, ang sarap yan sa munggo, sa isda.
Ah, okay, the niyog is there.
Sino magkayod niyan?
<laughs> Dito, there is a for hadasa. Yes, see, you have. Dito. There is a?
Makina,
Eh, makina. Mayroon nga dito.
Mafi nga.
Mapi? Ah, have, have there.
Hada, makina.
<laughs> O, ano na naman yan? Ha? Ano to?
Pero pang ano to sa mga cake.
May topping. Hi! Akala ko naman dalaga yung sinasa. Ay, sabi ni Mirna, dalaga daw eh. <laughs> Jaber! Tuwang-tuwa si Jaber, oh.
Excuse.
Ah. Bakit?
Sam, ito yung coconut, oh.
Paano dyan? Tatlo?
Ha? Ayan, oh, 900.
Ito, 900.
Tatlo na? Oh, ayan.
600 sa
Oh. Ha? Saan? Kaya nga. Javer! Oh, mayroon. What is your name? Ha? Ha? Ruth? Hope?
Hur.
Hur. <laughs> Beautiful. <laughs> Yalla, Hur, we going. Move, move, Hur, move.
حليب. حليب شو؟
Yes, halib.
هذا حليب ليش كذي؟
For cake, for cake, see? Cake. See?
I take this one. No, this one.
It's big.
Okay, this one.
<laughs> This one is evaporated.
No, I take